Hinoldap ng dalawang lalaking nagpanggap na customer ang isang motel sa Trece Martires City, Cavite bago hinalay pa ang 20 anyos na babaeng kahera nito. Naganap ang insidente dakong 1:40 ng madaling araw noong Martes, Agosto 5 sa isang motel sa Barangay de Ocampo sa Trece Martires City, Cavite. Pumasok umano sa establishmento ang dalawang lalaki at nagpanggap na customer bago idineklara ang hold-up. Sa inisyal na impormasyon, sakay ang mga suspek ng isang kulay puting Honda Beat. Agad umanong nilimas ng mga suspek ang ilang gamit at laman ng kaha na umaabot sa 2,950 mula sa motel. Matapos ito, puwersahan pa umanong dinala ng mga suspek ang kahera sa kitchen area at doon hinalay. Batay pa sa investigasyon, kasama ng babae ang kanyang ka-live-in na nagtatrabaho sa motel bilang room boy, subalit wala itong nagawa dahil tinutukan ito ng armas ng mga suspek saka iginapos. Kasalukuyan nang nagsasagawa ng manhunt operation ang mga autoridad base sa mga kuha ng CCTV sa lugar. Hustisya naman ang hinihingi ng hindi na pinangalanang kahera. Ang insidenteng ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng mahigpit na seguridad sa mga lugar ng trabaho, lalo na sa gabi. Dapat ay may sapat na proteksyon, gaya ng security personnel o alarm system, upang mapigilan ang ganitong krimen. Mahalaga rin ang agarang pag-uulat sa mga autoridad upang mabilis na maaksyonan ang sitwasyon. Higit sa lahat, kailangang mapangalagaan ang kapakanan at kaligtasan ng mga empleyado. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.